Sabrina M. Inaming may mga leading man na gustong maka-score pagkatapos ng kanilang sexy scene.
Para sa aking balitang showbiz, taas ang inamin ni Sabrina M na may mga naging leading man siya noong kasagsagan niya sa sexy films na gustong mag-take advantage sa kanya. Sinabi na dating sexy star na maraming aktor na nakakasama niya sa eksena ang kinakausap siya na ituloy nila sa pribadong lugar ang ginagawa nila sa pelikula. Pero ayon kay Sabrina, siya ang klase ng tao na agad niyang sinusupla ang isang tao kapag nagpaparamdam ito sa kanya na may gustong mangyari. Hindi raw porket nagpapasexy siya ay madali na siyang makuha. Kailangan umanong bigyan niya rin ng respeto ang kanyang sarili para hindi abusuhin ng iba. Ngunit inamin ni Sabrina na may mga sexy star talaga na pumapayag na ituloy sa pribadong lugar kapag nabitin ang mga ito sa love scenes dahil nadadala ang mga ito. Pero siya umano ay trabaho lang lagi at walang personalan. Inamin din ito na kahit kailan ay hindi rin siya nagkaroon ng relasyon sa kanyang leading man.